Andres, isang binatang may matibay na loob, nakatayo sa gitna ng isang maliit na baryo sa Bulacan noong eighteen ninety-eight. Ang baryo ay puno ng mga kubo, palayan, at mga tao na abala sa kanilang mga gawain. Ngunit sa kanyang mga mata, may pangamba dahil sa papalapit na digmaan. Sa isang madilim na kagubatan, nakikipaglaban si Andres kasama ang mga katipunero laban sa mga sundalong Amerikano. May hawak siyang bolo habang ang kanyang mga kasamahan ay may sandatang baril at sibat. Ang paligid ay puno ng usok at putok ng baril. Nahuli si Andres at ikinulong sa isang kampo ng mga Amerikano. Siya ay duguan, nakatali ang kanyang kamay, at pinipilit siyang magsalita ng kanyang mga lihim tungkol sa hukbo ng rebolusyonario. Ang isang Amerikanong sundalo ay nakaupo sa harap niya, nagtatanong habang may ilaw na nakatutok sa kanyang mukha. Makalipas ang ilang taon, si Andres ay naging isang guro sa isang pampublikong paaralan. Sa harap ng klase, nagtuturo siya ng wikang Ingles ngunit palihim ding tinuturuan ang mga bata ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang silid-aralan ay puno ng mga batang Pilipino na may lumang aklat sa kanilang mesa. Makalipas ang ilang taon, si Andres ay naging isang guro sa isang pampublikong paaralan. Sa harap ng klase, nagtuturo siya ng wikang Ingles ngunit palihim ding tinuturuan ang mga bata ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang silid-aralan ay puno ng mga batang Pilipino na may lumang aklat sa kanilang mesa. Muling humawak ng armas si Andres nang dumating ang mga Hapones. Sa isang liblib na lugar, siya ay nasa isang kampo ng mga gerilya, may hawak na lumang rifle. Kasama niya ang iba pang mga Pilipino, lahat ay handang ipaglaban ang kanilang bayan muli. Matapos ang matagal na digmaan, natunghayan ni Andres ang pagwagayway ng watawat ng Pilipinas sa Luneta noong ikaapat ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim. Nakatayo siya sa gitna ng maraming tao, may luha sa kanyang mga mata. Sa wakas, malaya na ang kanyang bayan.